Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit ako dito sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. After na mga almost one week kasi puro ulan, bagyo, uwan.
Oo.
<laughs> Ako, huling upload ko kasi nung sa ano yata, Sabado, tapos Linggo wala na. Linggo hanggang Huwebes wala. Ngayong Biyernes, hopefully yan, uh, meron tayong may upload for today. No? So for this video naman po, ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Efren uh, Loyola. Sabi ni Kuya, sixty years old na. Pero mukhang ano lang eh, mukhang mga forty-nine fifty lang eh. Ano ba ba sekreto, Kuya? <laughs> Bawas stress, walang stress.
Basta, uh, bawas stress, masaya lang lagi.
<laughs> Bawas stress, no? Tsaka exercise eh, no?
Exercise to.
<laughs> Di ano, gulat ako, sixty na eh. <laughs> Hindi natang sixty, no? So check natin ngayon yung kanyang poging Rigid M T B. So Idol Kuya Alfred, no, before tayo mag-start, no, uh, magtanong muna po ako sa inyo. Uh, kailan niyo po ba na-build to?
Ah, twenty twenty-two pa to eh. Pero nabili ko lang to sa kasamahan ko rin.
Hmm. Hmm.
Nabili niya to yata ah, twenty twenty-one.
Ah, twenty twenty-one. Ah, bali second hand, no?
Sikat. Uh,
Pero tingin ko, ito yung dati siguro na nakastock na suspension, no?
uh,
Tapos kinonvert sa rigid setup, no? Yan. So no, kayo kayo nag ano, kayo nag-convert sa fully rigid na, no?
oh, oh, ako na kasi hindi naman ako nagte-trail.
Mm. Bali na kumbaga na-ride nyo na dati yung dating setup nito na naka-suspension.
Mm.
Ano po ba yung uh, difference dun sa dalawa?
Ah, kung nagte-trail ka, mas okay yung naka-suspension.
Suspension, no? Mm.
Pero kung dito lang naman sa ano, mga highway-highway lang, mas maano yung ano.
Mm. Saktong-sakto na to.
Oh, sakto sakto.
Uh, next question naman, Kuya, saan nyo na, saan, saan nyo na po ito na ibiyahe? Bukod dito sa Vermosa.
Ah, ang pinakamalayo kong napuntahan sa ano eh, kay Labney, Ternate.
Ay, yung pinakadulo ng highway na ano, yung nung wala pang kasi nung wala pang Kaybiang Tunnel, ang pinakadulo kay Labne.
Oo.
Yan yata yung parang puro bangin.
Oo, kasi ano, mga siguro mga three months pala ako dito nagbabike eh.
Mm, puro ahon din doon.
Puro ahon, grabe.
Ah, tagal na pala ako din nakapunta doon. Ano, twenty ten pa pala.
<laughs>
Ayun, parang na-miss ko yung lugar na yun. No? Ayun nga, so ito nga yung uh, general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Yan. First time lang ako makapag-bike check na ang frame ay Scott. Yan, ito pala yung Scott Scale, Scott Scale, no?
Scott Scale.
Malamang twenty twenty-one to, no? Kasi sabi nyo, sa tropa nyo twenty twenty-one bili.
Mm. Oo, parang twenty-one, twenty twenty-one model yata to.
Mm. Oh, na X C Hardtail mountain bike frame, aluminum, pero hindi ko lang alam kung anong klaseng material na aluminum to kasi uh, branded kasi to eh.
Kasi sa mga ano, sa mga budget ng Mountain Peak, Saturn, aluminum sixty sixty-one. So kung may mahanap ako sa website nito, lagay ko sa screen kung anong klaseng aluminum alloy ito, no? Ah, pang twenty-niner po ito.
twenty-nine.
Yan, pang twenty-niner, then uh, size uh, small, yan. Size small, uh, hindi ko matiyak kung ano yung seat tube nito, pero feeling ko parang sixteen to eh. Then tapered yung head tube, uh, full internal cable routing. Pang ano po ito? Pang press fit pa to? O yung threaded na bottom bracket? Shell.
Ano yan? Parang hindi sa traded.
Ah, parang hindi na pang, pang, pang press fit, no? Mukhang pang press fit to eh. Uh, search ko dun sa website ng Scott. Then uh, pang thirty point nine.
Hmm.
Yan, uh, pang thirty point nine millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Uh, next naman sa rigid fork. Yan, ito yung dating rigid fork sa tactical bago maaksidente, no? Ito yung Ragusa R three hundred na twenty-seven point five non-suspension corrected. Aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crownlet at saka yung blade nito. Then yung steerer job na to, straight or non-tapered. So naglagay si Kuya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Scott Scale. Then quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay yun yun din, uh, post mount din, no? Uh, next naman <clears throat> sa cockpit. Pag Scott yung build bike, uh, Syncros naman yung components, no? Yung mga parts na nakakabit, no? Yan, Syncros na aluminum na na may back sweep, na straight na may back sweep, no? Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Wala akong dalang panukat, estimation ko mga seven hundred twenty millimeter ang lapad ng uh, handlebar na to, no? Then ito yung Syncros na uh, uh, handlebar grips. Kahit matagal na okay pa, no?
Oo.
Makapit pa rin at saka di masyadong naglalagkit kasi sa mga budget naglalagkit eh.
Hmm.
Pero ito wala pa, no?
Hindi pa talaga napalitan yan simula.
Di pa napalitan, no? Ilang taon na? Tatlong taon na pala. Ah, hindi, apat na pala.
Hindi, apat na.
Apat na pala. Tibay pala nito, no? So next naman sa stem, eh, Syncros din na stock ng Scott na tingin ko mga sixty, sixty millimeter ang haba. Then ang angle nito, based dun sa nakita ko, mga seven degree ang angle. Then sa tapered head headset naman, uh, Mountain Peak na seal bearings. Sa seat clamp naman, ano to kuya?
Ayun, seat post.
Ah, apo.
Cube, ano yan?
A Q ba to?
Oo.
Ah, ito yung sa seat post. Ito pala dito to, to. Yan, hanapin ko na lang to kung ano, kung anong brand ito. Lagay ko sa screen kung may mahanap ako.
Ayaw pa, no?
Pero wala akong makita ang brand eh. Na oil slick, no?
Oil stick.
Yan, aluminum, Allen type. Yan, nakalagay thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post naman, yan, uh, cube, C P P. Uh, mga Mga three hundred eighty millimeter ang haba, thirty point nine, no? Millimeter ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Sa saddle naman, ah, giant na approach.
Giant approach.
Giant approach na may butas sa gitna, malambot and konting flex. Steel railings. So Kuya Efren, ano po yung feedback nyo dito? Review sa saddle nyo.
Ah, okay naman siya. Malambot at saka hindi mas hindi masyado ano.
Hindi masyado masa, ano yung, yung iba kasing saddle, kon-, konting distance lang para mainit na sa singit eh.
Ah, okay na.
Pero ito okay naman to. Yan. So ito yung review niya dito sa kanyang saddle, no. So proceed naman tayo sa drivetrain. Sosyalin ng kanyang drivetrain, naka SRAM. Uh, actually lahat po, mga lahat to, no. Halos lahat ito ay SRAM S X. So SRAM S X po na twelve speed po ito, twelve.
twelve.
Yan, twelve speed, one by twelve speed na drivetrain yan, pambansang drivetrain setup. Ito yung uh, rear shifter, no, ng SRAM S X. Then ito sa sa crank, ah, sa crank yan, SRAM S X na D U B na ano ba yung haba ng crank arm nito? Tingin ko mga one hundred seventy millimeter ang crank arm, direct mount. Then uh, yung chainring naman ito, yan, di ba nito, no? Pasquest.
Wala na.
Pasquest na oval. Yan, oval naman to na aluminum seventy, seventy-five na thirty eighty na oval. Ano pala, oval pala to, no? Uh, nakagamit na kayo ng uh, rounded na chainring before.
Mm.
Ano po ba yung pinagkaiba ng ano sa inyo naman? Uh, pinagkaiba ng rounded sa oval?
Ah, medyo ito medyo medyo okay to eh. <laughs> Oo.
Sa, lalo sa ahon siguro, no? Ayun yan, no? Yan ang common ng review nito eh, na benefit sa ahon. Itong oval na chainring, no? Sa sa ano naman, sa <clears throat> M T B clipless pedals, yan, nakita natin na Shimano.
Sa ano X T.
Yan, Deore X T M eighty one hundred. Yan, M T B clipless pedals. Sa chain ninyo, SRAM din ba to? Mga, SRAM din, no?
Oh, sarap.
Pero, kuya, nakita ko na umaangat na yung chain.
Oo.
Mukhang kailangan nyo ng palitan.
Palitan.
<laughs> Umaangat na kasi pag ginaga, pag gagamitin nyo pa rin to, madali na mag-worn out ito.
Tagal na eh.
Damay, ano, nag-worn out ito, damay ito.
Damay.
Damay po yan. <clears throat> Kaya kailangan as uh, soon as possible, uh, palitan nyo na ng bagong chain, no? Then sa M T B cassette sprocket ng SRAM S X, uh, eleven po ba to? eleven fifty? Yan, lagay ko sa screen yung sequence ng teeth ito na twelve speed, no?
Oo. Oo.
Then ito yung R D ng SRAM S X, yan, na pang twelve speed, no? So ito nga yung sa drivetrain setup nito kanyang rigid M T B na Scott Scale. Sa wheelset naman, yung itong ganyang gulong, Chaoyang. Walang nakita model eh, nakalagay lang Chaoyang seven hundred by forty C na conversion nun ay one point, ano, twenty-nine by one point fifty-seven. Medyo maliit to, kaya, kaya nakita natin na malaking clearance to. Ah, uh, pahawak lang kuya, tignan ko lang yung ano, yung ano, yung uh, bot, ano, yung clearance doon sa tip ng crank arm sa ground. Kaya baba po natin.
Yan, medyo hawak lang po ah.
Ah, sige.
Medyo maliit. Kasi sa ano, sa vlog ko kasi dati, ang talagang minimum nito seventy-five to eighty millimeters. Para hindi ano, kapag nag-aggressive banking at papadyak, hindi sa side dito, kaya kung dadaan sa humps na pumapadyak ka rin. Para, pero ito kasi parang below dun sa minimum eh. Pero kuya, di naman kayo masyadong masyadong aggressive na nag nagbabanking na ito, mapapadyak na.
Ah,
No?
takot na.
<laughs> Ingat-ingat na lang, no?
<laughs> Banking. Ingat na.
So wala pa naman kayong pedal strike so far.
Wala pa naman.
Wala pa naman, no? So yun nga. Kasi mababa kasi yung, medyo mababa kasi yung ano nito eh, yung B B drop, yung iba, yung geometry nito kasi. Parang nakadesign to sa mas mahabang travel ng suspension fork. Yan. Yan, okay na, no? Then sa ano naman sa rims, Syncros po, no?
Syncros.
Aluminum double wall, thirty-two holes, tapos yung spokes and nipples, ah, Syncros din, except lang dito sa mga replacement niya na an, ano, unknown brand ng mga oil slick, no? Mga ano lang siguro yung mga tat-, dalawang hanggang tatlong piraso lang, eh, no?
Oil slick. Tatlo.
Yung house po nito, stock din po ba to?
Stock din o Syncros.
Ayan po, stock na sing, uh, sa Syncros, no?
Oo.
Ah, uh, pwede po ba natin paikutin? Wala natin kung ilan poles. So, okay na. Yan, siguro mga two poles to, no? Pag ganito ka tahimik. Parang yung ginamit ko dati na Shimano na ano, non-series. Yan. Pero since sa Syncros yan, matibay na matibay yan. Kasi gawa ng Scott yan. Then, okay na, no? Then last na lang sa sa uh, brake set yan, pambansang brake set na Shimano M T two hundred, hydraulic brakes and dual piston. Then last na lang sa rotors niya, no? Ano po ito? Parang kakaiba to.
Yes, sir.
Sagmit to eh, nakalagay.
Sagmit. Pinalitan ko na eh. Sagmit.
Akala ko SRAM center line nung unang gano eh. Nung unang ano eh. Pero hanapin ko lang kung tos.
Shimano dati yan eh.
Ah, seri-, Series five ba to? Oo nga no, Series five na bagong modelo. one hundred sixty millimeter harap tsaka likuran. Ito, tricky na. Hindi ko na alam kung floating. Pero mukhang floating eh. Yan, mukhang floating na disc brake rotors na. Sa center lock. Center lock na to, hindi na ito yung ball, hindi na ito yung, uh, bolt type dati.
Oo, center lock.
Dati kasi bolt type. Yan, marami rin gumagamit kasi ng Sagmit components at uh, okay din naman yung ano. Uh, isa na lang po natin. No? Yan, yan, okay na po yan. Yan, so ito nga yung uh, ano pala yung ano, magkano po pala yung total estimated cost?
Hindi ko na
Magkano po ba binili niyo ng second hand?
sa ano kasi three three sa ano eh, sa sa abroad.
Abroad?
Ah, three thousand three hundred dirhams.
Uh, you, uh, ano po? Dirhams ba yun? Dirhams.
Oo.
Ano nga palang bansa yun? U A E ba yun?
U A E.
U A E, uh, three thousand three, ano? three thousand dirhams.
Oh, three thousand three hundred.
Tapos, magkano pa pala yung ginastos niyo sa upgrade? Nung pinalitan niyo ng rigid fork gulong. Kung ito lang naman yata pinalitan eh. Tsaka itong preno.
Oo.
Di yata siguro abot ng ten K o eight K. Di na, hindi na no.
An? Hindi.
Kasi konti lang ang pinalitan eh.
An.
Yan, ito nga guys. Ito nga yung uh, Scott Scale. Yan, Scott Scale na uh, rigid M T B ni Idol Kuya Efren, no, na hindi mukhang sixty years old. <laughs> Di talaga ako maniwala <laughs> sixty years old. <laughs> Ano ba, baka meron kayo ininom na supplements. <laughs> Pampabata.
Wala.
<laughs> Wala, natural natural, baby face eh, no? Yan, that's it for this video. Ah, uh, ano pala yung timbang kasi nito, hindi ko dala yung timbangan. Pero estimation ko dito nung tinantya ko. Uh, pag wala yung mga accessories, ano din yan, uh, the usual din sa mga typical na aluminum na rigid M T B na naka one by, mga ano yan, mga lagpas eleven kilograms.
Oo, mga ganun.
Ganun na lang pag, ano, pag one by na aluminum, regardless kung twenty-nine o twenty-seven point five. Yan, so kung meron kayong tanong regarding dito sa pogi-pogi niyang rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down, down below. So idol ko yan, mag-shoutout, <laughs> babulo na ako. Shoutout po kayo.
Ah, shout out sa tropa ko dati sa U A E, kay Albert. Saka sa grupo ko sa mga ano, ah, grupo ko dati sa U A E, mga Sagasa family.
Hmm. Ayun.
Saka sa senior, senior bikers sa ano dito sa Imus.
Ah. Kaso lang, di ko, di ko na sila nakita tumatambay.
Thank you.
Oo, oh, kasi wala na rin kasi ako. Ay, sila ba yun nandito?
Oh,
Ah, sila ba? Parang di na sila naka-jersey, no?
yung iba.
Uh, dati sila naka, dati, dati sila nung naka, nakita ko sila dati naka-jersey lahat eh. So kuya, maraming maraming salamat sa pag-bike check ng M T B niya.
Thank you.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe yung YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.